Na halalan, kami ang inyong magiging kasangga sa pagtutok at pagbabantay sa bawat hakbang ng 2025 midterm elections. Buong puwersa ng Brigada News Team mula Luzon, Visayas hanggang Mindanao. Kami handang maghatid ng impormasyon, balita at updates mula sa pagbobotohan hanggang sa bilangan. Tayo'y nakaantabay. Maririnig ang mga tunay na kwento, mga pangyayaring detalyado. The Mandate 2025, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Dahil sa bawat halalan, ang inyong boses ay may kapangyarihan.
Live mula dito sa Maynila.
FM Cebu.
Sa General Santos City.
Sa Lebak, Sultan Kudarat.
Cotabato City.
Trento, Agusan del Sur.
The Music and News
The Mandate 2025, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Magsisimula na ang ating paglalakbay tungo sa mas makulay na kinabukasan. Abangan! Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Advocacy for a Sustainable Jobs Revolution by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time, the new Filipino time, alas 12 na ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Brigada Balita Nationwide.
Kumalat na umano'y Oplan Horus, pinaimbestigahan na sa NBI.
Vice President Sara Duterte pinasamon ng prosecutor dahil sa kaso ng NBI hinggil sa pagbabanta noon kina Pangulong Marcos at First Lady Liza.
Election data, mga kabrigada, ligtas sa kabila ng huling Chinese na may spy equipment malapit sa COMELEC.
Ang COMELEC nilinaw na kailangang humingi ng clarification ng DA hinggil sa pagbebenta ng 20 pesos per kilo na bigas.
Samantala, status of Visiting Forces Agreement sa pagitan ng Pilipinas at ng New Zealand nilagdaan na.
At tumatakbo sa pagka-board member sa Davao del Norte at executive assistant ni dating Speaker Alvarez pinagbabaril.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo. Mula rito sa Brigada News FM Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ngayon ng Miyerkules, kabrigada, huling araw sa buwan ng Abril ng taong 2025. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Mga kabrigada, ang tumatakbong board member na Executive Assistant ni Representative Pantaleon Alvarez, pinagbabaril ng riding in tandem sa Tagum City. Brigada Kyle Alia, ibrigada mo!
Brigada Live
Pinagbabaril ang isang kandidato sa pagka-board member sa District 1 ng Davao del Norte habang bumabiyahe ito pauwi sa kanyang tirahan sa Delfina Village, Magugpo North, Tagum City kagabi. Sa eksklusibong panayam ng Brigada News FM Tagum sa hepe ng Tagum City Police Office na si Police Lieutenant Colonel Weldemar Chu, kinilala nito ang biktima na si Audrey Tata Perez, 43 anyos at Executive Assistant ni Congressman Pantaleon Bebot Alvarez. Ayon sa opisyal, base sa inilunsad nilang investigasyon na habang pauwi ang biktima sakay ng isang motorsiklo, bigla itong pinagbabaril ng hindi pa nakikilalang riding in tandem. Nagtamo ito ng 5 tama ng bala sa iba't ibang bahagi ng kanyang katawan at na-recover mula sa crime scene ang 5 basyo ng bala ng .45 caliber pistol. Sa kasalukuyan, siya ay patuloy na ginagamot sa ospital at nasa ligtas na kondisyon. Inaalam pa ngayon ng mga kapulisan kung sino ang mga sospek at iniimbestigahan ang lahat ng anggulo para matukoy ang motibo sa pamamaril, kung personal grudge o may kinalaman ba sa politika. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kyle Alia ng 97.5 Brigada News FM Tagum City, The Music and News Authority.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, isiniwalat ni Vice President Sara Duterte na pinasummon umano siya ng Office of the Prosecutor dahil sa kasong inihain laban sa kanya ng National Bureau of Investigation. Sa isang ambush interview sa Sogod, Leyte, nabanggit ni VP Sara na nakatanggap siya ng summons mula sa prosecutor. Hindi naman na niya idinitalye kung anong kaso ito, pero sa hiwalay na panayam, sinabi ni NBI Director Jaime Santiago na hinggil ito sa reklamong inilalaban sa bise o inihain laban sa bise dahil sa kanyang naging banta noon kina Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at First Lady Liza Araneta Marcos. Pebrero nang inihain ng NBI ang mga reklamong inciting to sedition at grave threat laban kay VP Sara.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, lumiham naman ang Partidong Lakas CMD sa National Bureau of Investigation upang ipasiyasat ang Oplan Horus na sinasabing attack plan laban kay Vice President Sara Duterte sa 2025 midterm elections. Nakasaad sa report kay NBI Director Jaime Santiago na nais ng partido ng paimbestigahan kung saan nagmula ang dokumento at sino ang source ng umano'y peking pirma ni House Majority Leader Manix Dalipe. Binanggit pa ni Lakas CMD Executive Director Ana Velasco na ang sinasabing peking dokumento ay nilathala sa pahayagang The Manila Times at mabilis na kumalat. Malinaw anyang peke at mapanlinlang ang dokumento na may forged signature, lalo't itinanggi na ni Dalipe ang pagkakasanggot dito.
Naniniwala ang partido na ang insidente ay isang uri ng fraud, cyber libel at posibleng paglabag sa Cybercrime Prevention Act of 2012. Una rito, kabrigada, kinasuhan ng cyber libel ang ilang opisyal, writer at editor ng Manila Times dahil daw sa paglalathala ng naturang dokumento nang hindi ito biniberipika.
2012.
Rapido. Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, si Attorney Harry Roque hinimok na umuwi at linisin ang kanyang pangalan. Human trafficking charges hindi naman umano pamumulitika, kundi isang heinous crime. Brigada Haji Kaamiño, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Umapela si House Deputy Minority Leader France Castro kay dating Presidential Spokesperson Harry Roque na umuwi na sa Pilipinas at harapin ang kasong qualified human trafficking na isinampa laban sa kanya. Ayon kay Castro, kung talagang walang kasalanan si Roque ay dapat itong harapin ang kaso at linisin ang kanyang pangalan sa korte at hindi sa the Netherlands. Seryoso anya ang inihaing kaso ng Department of Justice, kabilang na ang alegasyon ng torture, forced labor at illegal detention sa mga biktima. Punto ni Castro, hindi mapagtatakpan ng anumang propaganda ang bigat ng mga akusasyon. Pero paglilinaw nito, hindi pamumulitika ang pagsasampa ng kaso laban kay Roque dahil ang human trafficking ay isang heinous crime. Dagdag pa ng kongresista, dapat lang na panagutin ang mga nasa likod ng Philippine Offshore Gaming Operator o POGO na naging pugad ng karahasan at pagsasamantala. Hindi umano dapat na maging selective ang justice system at huwag hayaang makalaya mula sa pananagutan ang mga makapangyarihang konektado rito. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Samantala mga kabrigada, roll out ng 20 pesos per kilo ng bigas abay pwede pa rin ituloy bukas. Brigada Jigo Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Pwede pa rin ituloy bukas ng Department of Agriculture ang rollout ng 20 pesos na kada kilo ng bigas ayon sa Commission on Elections. Ito ay matapos nilang aprobahan ang hiling na exemption ni Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel. Gayunman, hindi sakop ng exemption ang total spending ban mula May 2 hanggang May 12, kaya kinakailangan ulit na mag-request ng DA ng panibagong exemption kung nais nila na ituloy-tuloy ang pagbebenta. Pero mungkahi ng COMELEC, maaari silang mag-rollout ng programa bukas at ituloy na lamang ito pagkatapos ng eleksyon. Babala naman ng komisyon, bawal na bawal na may kandidato sa bentahan ng murang bigas dahil ito ay maituturing na vote buying. Samantala, dahil ibebenta rin ng murang bigas sa iba't ibang LGUs, kinakailangan din ng mga ito na humingi ng exemption sa COMELEC. Ayon kay COMELEC Chairman George Erwin Garcia, ibang exemption ng DA at ibang exemption ng LGUs dahil 33 pesos ang bibilhin nilang bigas at ang 13 pesos ay paghahatian ng national government at LGUs.
Nangangahulugan na may contribution kaya kailangan nilang humingi ng exemption. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, ang ating one time, the new Filipino time, ganap ng alas 12:10 ng tanghali.
Kababayan, patuloy natin ang suporta kay Senator Marcoleta. Tulungan natin siya, mabait, matalino, mat-integrity. Marcoleta, iboto ninyo.
Pagka-Senador, Marcoleta. Number 38 sa balota.
Best political advertisement paid for Rodante Marcoleta. Cainta Rizal by Romulo de los Reyes. Cainta Rizal.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Sa mga dagdag na balita mga kabrigada, ang COMELEC tiniyak na walang election data na apektado ng spy equipment na nakumpiska sa isang Chinese. Brigada Kath Austria, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Tiniyak ni Commission on Elections Chairman George Erwin Garcia na ligtas at hindi naapektuhan ang election data ng poll body matapos maaresto ang isang Chinese national na may dala umanong spy equipment malapit sa kanilang opisina sa Intramuros, Maynila. Sa ambush interview sa Campo Crame, sinabi ni Chairman Garcia na walang election data na nakaimbak sa kanilang main office at wala ring nakitang anumang disturbance sa kanilang mga voters list. Nagpasalamat si Garcia sa mabilis na aksyon ng mga otoridad upang mahuli ang suspect, ngunit binigyang diin niya ang pangangailangang malaman kung gaano nakatagal itong umiikot sa lugar. Samantala, ipinagmalaki ng opisyal ang kanilang mga sistema tulad ng Precinct Finder na nakaranas ng hacking attempt sa mga nakaraang halalan, ngunit hindi naapektuhan o nahack. Muling iginiit ni Garcia na hindi kayang manipulahin ang mga vote counting machines na gagamitin sa halalan at patuloy nilang pinapalakas ang seguridad ng mga electoral systems. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, ang bansang China, abay may plano raw ipawalang bisa ang Philippine Maritime Zones Law ayon yan kay Senador Francis Tolentino. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Iginiit ni Senate Majority Leader Francis Tolentino na nais ng China na makabuo ng listahan ng mga kandidatong tutulong sa kanilang agenda, kung saan ang agendang ito ay naglalayon raw na ipawalang bisa ang ipinatupad ng Philippine Maritime Zones Law para makuha nila agad ang West Philippine Sea. Dagdag pa niya, tila target din ng mga ito na mailinya sa kanilang interes ang foreign policy ng Pilipinas para sa kanilang interes sa Taiwan.
Ayon pa kay Tolentino, mukhang konektado rin daw sa buong agenda ng China ang ginawa nitong paglitrato sa Sandy Cay dala ang kanilang watawat. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Samantala mga kabrigadang paglagda naman sa SOVFA sa pagitan ng Pilipinas at New Zealand, sinaksihan ni Pangulong Marcos. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Formal nang nilagdaan ngayong umaga sa Palasyo ng Malacanang ang Status of Visiting Forces Agreement o SOVFA sa pagitan ng Pilipinas at New Zealand. Lumagda sa kasunduan sina Department of National Defense Secretary Gilberto Teodoro at New Zealand Minister of Defense Jodius Collins. Sinaksihan naman ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang ceremonial signing na isinabay sa courtesy call sa kanya ni Collins. Ang VFA ay magsisilbing legal framework upang makapagsagawa ang kanilang military forces ng joint exercises at training operations sa Pilipinas, gayon din ang iba pang security-related activities. Una nang sinabi ni Secretary Teodoro na ang SOVFA ay magpapalakas pa sa defense at military ties sa pagitan ng dalawang bansa. Bukod sa New Zealand, may umiiral ng kahalintulad na kasunduan ng Pilipinas sa Estados Unidos at Australia. Live mula sa Malacanang in the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, ang Ninoy International Airport naman mga kabrigada ay pinagbabawal na sa security personnel ang paghawak ng passport ng pasahero. Brigada Katrina Honson, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Ipinag-utos ng pamunuan ng Ninoy Aquino International Airport na hindi na dapat hawakan ng airport security personnel ang passport ng mga pasahero sa pagpasok ng terminal. Ito ay kasunod ng ulat na may pasaherong hindi pinasakay sa biyahe patungong Bali, Indonesia noong April 15 dahil sa napansing maliit na punit sa passport. Ayon sa NAIA, layunin ng hakbang na ito na maprotektahan ang travel documents ng mga biyahero at maiwasan ang hindi kinakailangang physical contact. Sa ilalim ng bagong patakaran, ipapakita na lamang ng pasahero ang kanilang valid ID o passport sa security. Patuloy naman ang koordinasyon ng ahensya sa Department of Transportation, Civil Aeronautics Board at Bureau of Immigration para maiwasan ang ganitong mga insidente sa hinaharap. In the heart of changing lives, ako si Brigada Katrina Honson ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ang grupo naman ng mga guro, iginiit na kakayanin naman ng gobyerno ang hiling nilang 50,000 pesos na monthly starting salary. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Naniniwala ang Alliance of Concerned Teachers o ACT na kakayanin ng gobyerno na pondohan ang hiling nilang pagtataas ng sahod sa mga guro. Ito ay kasunod ng patuloy na panawagan nila na 50,000 pesos na monthly starting salary para sa mga guro sa gitna ng tumataas na presyo ng mga bilihin at serbisyo. Sa panayam ng Brigada News FM Manila kay ACT National Chair Vladimir Quetua, sinabi nitong kung gugustuhin naman ng gobyerno, magagawa nilang ipatupad ang naturang request at mapaglaanan ito ng pondo.
Well, kung gugustuhin po, kayang-kaya eh. Kasi kung titingnan po natin yung budget natin sa ano no, sa DBM, no, lalong-lalo na kung saan dinadala yung budget, budget for militarization. Sa tingin niya namin, barya-barya lamang ito eh. Kasi kung titingnan natin, ilang bilyon lamang ito kung makakaltasin ang ilang programa ng gobyerno.
Sumulat na rin umano sila kay Department of Education o DepEd Secretary Sonny Angara hinggil dito at palagay niya ay positibo ang tugon ng kalihim. Kasabay niyan, nanawagan siya kay Angara na sana ay tulungan ang grupo na mas mabigyang pansin ng Pangulo ang kanilang hiling na taas sahod.
Tingin namin ay wala kaming problema kahit paano kay DepEd Secretary. Ang kailangan lang talagang itulak niya, tulungan niya kami sa executive branch, especially kay President BBM. Kasi gusto namin pagkatapos sana ng SONA ay ang marinig namin sa pagbubukas ng SONA. Kasi ano na po eh, kumbaga sa isang termino ay isang kalahating term na po siya eh. Ay may marinig naman na kami sa kanya, no?
In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng 105.1 Brigada News FM, Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Mga dagdag pang balita mga kabrigada, dinumog ng mga residente po ng Valenzuela City si Senator Christopher Bong Go kasama ang kapwa Duterte senatorial candidate sa lugar. Ito ay matapos magsagawa ang mambabatas ng motorcade. Pahayag ni Senator Go, patuloy siyang magdadala ng malasakit at serbisyo sa mga Pilipino sa iba't ibang panig ng ating bansa.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Kabrigada, umabot ho sa 37,800 pesos ang nalikom ho na donasyon mula sa mga tagapakinig ng Brigada News FM Davao para ho sa batang si Ray Jane Ventero na may severe dengue. Ito'y matapos manawagan ang mag-asawang sina Reynaldo Manaytay Mengito at Jennifer Ventero, residente ho ng Purok 15, St. Matthew Street, Crossing Bayabas, Toril, Davao City. Agad hong ibinayad ang 30,000 pesos sa supplier para sa gamot, habang nang natitirang 7,800 pesos naman ay para sa iba pang medical na pangangailangan. Nagpapasalamat ang pamilya sa lahat ng mga tumulong, lalo na sa One Tahanan at sa mga tagapakinig ng Brigada News FM Davao. Mga kabrigada, kami po sa Brigada News FM ay taus-pusong nagpapasalamat sa patuloy ho ninyong suporta para tayo'y makatulong kasama ang One Tahanan.
Salamat po sa lahat ng ating mga volunteers at mga nagbigay donasyon na bilang Pilipino, nananatili pa ring buhay sa inyong mga puso ang ating makabayaning pagtutulungan. Mula po sa Brigada News FM, maraming salamat, Kabrigada!
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali. Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang Maxan Capsule at ang Mom's Love ES1 Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Maraming salamat sa inyong pakikinig mula rito sa 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.